Abante na tayo po sa sabaw.
Two piece. So, pwedeng mix one, or pwedeng dalawa, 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 dalawa.
Sa'yo, sir.
Tapos, pwedeng dalawa nito, wala na to.
Pares po.
Pwedeng mix.
Ano, lechon lang? Ano sa'yo, sir? Meron na?
Tapos na ako.
Tapos ka na?
Ikaw rin, vlogger.
Nawala na nga ako ng boses eh.
Vlogger ka rin.
Gusto mo ba? Gusto mo? Gusto mo?
Opo. Vlogger ka rin.
Gusto mo ba?
Hindi nga, vlogger ka rin.
Hindi, wala akong boses eh.
Kuha ka na, sir.
Nagbibideo lang ako.
Abante na tayo po para sa kanin sa sabaw. Sir, oh. Hawakan mo yan, sir, para sa soft drinks yan, sir.
Sino yung babae na yun?
Sikat daw yung vlogger na
Sikat ba di mo kilala?
Hindi ko nga alam eh, marami nakakilala eh. Eh, ito nga.
Hawak ko, sir, oh.
Ito vlogger din, araw-araw na dito, wala rin kung nagpa...
Kaya mo nito?
Araw-araw nandito ngayon, wala pa rin views.
Wala pa rin. Di.
Hawakan mo, sir.
Ikaw rin ba vlogger?
Abante na tayo, sir. Sa soft drinks yan. Kita ko, ah. Ano? Tanungin mo na.
Ay! Hindi naman. Ay, sige. Mamaya ah.
Wow.
Basta gwapo ah. Anong masasabi mo sa ano, pares ni Diwata?
Ano? Parang hindi ako pwede.
Sulit ba yung 100?
Hindi dito. Dagat.
Is yun, nasa puno po. Sa puno po. Diretso lang po kayo doon sa puno.
Stable.
Ito na, hawak na kayo nga. Ano guys, magbibigay na ako. Isusulat ko na ngayon yung ilalagay ko sa papel. Kung anong eksakto nakasulat doon, pag ikaw nakahula, ikaw mismo ang mananalo ng cellphone. Paunahan lang to guys, paunahan. Kung sino ang una mag-appear dyan sa aking screen dito sa live ko ngayon, siya po ang tatanghalin winner ng isang brand new na cellphone.
Ubus yan.
Maraming salamat, ha? Congratulations na lang pala. Galingan nyo, pagganahin nyo ang mga utak. Itigil nyo muna ang pagmamarites dyan, manood muna kayo ng live ko at mag-download na din ng ICT. Oo. Ayan, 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 ayan. Nakikita nyo ba to? Susulat ako dito, nagpapahulaan ko na isang bagay, pagkain, tao, hayop, kung ano man yan. Pag ikaw mismo ang makahula, ikaw ang mananalo ng brand new cellphone na hindi pa talaga nagamit kahit kailan. Malamang, di ba brand new nga? So yon, sulat ko na ngayon.
Pares ano?
Record lang yan. May ano kayo dala, di ba?
ICP. Sabi di ba pangalan niyo dito? Shoutout ko dun sa ICP.
Ikaw last, tol.
Pogi eh.
Galing tayo sa ICT para sa ating mga delivery ano. Delivery at saka magbibigay ako ng cellphone for video. Yes, kailangan nakapalo kayo at kailangan
Kailangan nakapalo.
Dahil sa ICT, everybody's happy. Hello, madam. Congratulations sa baby.